Kampo ni newly crowned WBC and WBO Super Welterweight World Champion Sebastian Fundora tinanggihan ng Saudi Arabia fight kontra kay Terence Bud Crawford. Wow, alam naman natin mga amigos, pag-usapang Saudi Arabia fight, big money fight ito. Pero bakit kaya tumanggi ang kampo ni Fundora? Ito ba'y dahil sa mapanganib ang kanila makakalaban, si pound for pound King Terence Bud Crawford? Basahin po natin ang mismong report mga amigos. Ayon kay Sampson Lewkowicz, Crawford's lawyer called me very respectfully and said, "Look, I have an offer for you to fight in Saudi Arabia with Crawford and your fighter Sebastian Fundora. And I said, look, I thank you very much, but I don't want to hear it because he's not going to be ready until November. I didn't say December, but it seems like until December. I mean, I didn't listen to the offer. I can't listen to it. I can't negotiate when my fighter is hurt." Sa mga amigos natin hindi nakakaalam, 6 na buwang suspendido po itong si Sebastian Fundora dahil nga po sa kanyang injury sa ilong matapos ang kanyang madugong laban kontra kay Tim Tszyu noong buwan ng Marso. So ayun nga po mga amigos, sinutdown agad ni Sampson Lewkowicz, ang promoter ni Sebastian Fundora, ang alok ng abogado ni Terence Crawford ni hindi man lang pinakinggan kung ano ba talaga yung offer sa Saudi Arabia. Sinutdown na kaagad ang usapan. Ang dahilan ni Sampson Lewkowicz, injured daw kasi ang kanyang boksingero. Subalit ang nakakatawa lang po sa sitwasyon mga amigos, noong kapapanalo pa lang ni Sebastian Fundora ay ini-entertain agad nila, I mean ni Sampson Lewkowicz, yung Errol Spence fight. At pinangunahan pa nga po ni Sampson Lewkowicz mismo si Sebastian Fundora. Sinabing si Tim Tszyu at si Spence ang kanilang priority. Samantalang si Sebastian Fundora mismo si Terence Crawford ang gustong makalaban. Pero base sa ikinikilos at mga pananalita ni Sampson Lewkowicz, ang promoter ni Fundora, eh mukhang natatakot po siyang ikasa si Sebastian Fundora kay Terence Crawford. Samantala sa iba pang balita mga amigos, binira ni The Monster Naoya Inoue ang mga nagsasabi na kinakailangan niyang lumaban sa Amerika o lumabas ng Japan. Ito po ang mismong translated post ni Naoya The Monster Inoue. What about the comments telling me to come to America and play? The home of the lightweight class is now here in Japan. If you want to watch a match, come to Japan. If there is something better than the Japanese market in America, I would be happy to go there. There is such value here in Japan. Ang ibig sabihin po ni Naoya Inoue mga amigos, ang big market para sa mga lower weight class ay nasa Japan, wala po sa Amerika. Kaya nga kung papansinin natin mga amigos, si Stephen Fulton, alaga po yan ng PBC nila Al Haymon. Pero hindi po nila nagawang dalhin sa Amerika yung laban kahit si Stephen Fulton pa yung unified champion noon, si Inoue ang challenger. Dahil nga po sa mas malaki yung kikitain sa Japan kumpara sa kung sa Amerika gaganapin yung laban. Yun po yung pinupunto ni Naoya Inoue. Kaya nga ang banat niya, kung meron daw mas malaking market kesa sa Japan, handa daw po niyang puntahan kung saan mang lupalop yan. Kamakailan nga lamang po mga amigos, meron akong nabasang report, ewan ko lang kung totoo ito. Ayon daw po kay Chairman Hideyuki Ohashi ng Ohashi Boxing Gym, 10 billion yen or 69 million US dollars ang handang ibayad ng Saudi Arabia para lumaban si Naoya Inoue sa Saudi. Kaya naman kung hindi willing maglabas ng ganyang kalaking pera ang Amerika, eh malabo po sila na mapapunta si Naoya Inoue sa Amerika.